Sino ba naman ang hindi aatake ang kalandilism kung ganito kagagwapo ang makikita mo ng mga chupapilism sa Siargao? Huy, murag tala, purdago! Kaya naman everyone, samahan niyo ako. Oho, nandito na naman tayo ngayon sa Catangnan or sa famous Chupapi Bridge para manarget parang napak... This is the normal day in Siargao. Ganito po ka-crowded po talaga. Kasi ang daming nai-in love sa Siargao kahit sino ba namang turista. Pabalik-balik na po sa isla ng Siargao. Lalo na po ngayon kasi papunta na ang summer, so dagsaan na ng mga turista. Kaya naman sa mga gustong pumunta ng Siargao, mag-book na kayo ng early at i-hire ako na tour guide. Hoy, for the go. Sa mga single dyan, sa naghahanap, parehas tayo. Hoy, marag tala, grabe. Hoy, Diyos ko Lord, kung hindi mo alam kung sino para sa akin, marami sila. Hoy, nako Nini, parang ano-ano dyan. So kaya naman nandito ngayon tayo sa Catangnan Bridge, tsaka napaka-normal na lang po sa amin dito sa isla ng Siargao. Pag makikita mo yung parang mga pukikay or chupapi, parang sa amin it's normal na lang sa kanila. Parang half yata ng population ng Siargao, puro turista or chupapi or mga ganyan, mga white people. Kaya naman nag-i-enjoy talaga ako palagi. At the same time, lumiliwanag yung mata ko. Kaya ang vlog na to is nakakaliwanag. Hindi lang po kung sa vitamin sa tili, feeling mo nakakaliwanag ng mata or nakaka-clear ng eyes, for sure sa vlog ko mas didilat ang mata mo. Hoy! Kaya naman sa gustong i-manifest, huwag mong tapusin ang taon na to, hindi ka makapunta ng Siargao. I-for the go mo na at dapat ako yung kasama mo. Kaya ang daming nakakilala, kaya naman ako naman talaga is ready na to ready kung gusto magpa-picture nyo. Famous yan. Hoy, nakakaloka. Minsan naiiya na rin ako kasi sabi ko, I feel like, artista ba ako? Hoy, nakakaasar to. Parang ano-ano dyan. Kaya naman nag-i-enjoy talaga ako while nandito ako, waiting ako. Tsaka yung people come and go yung tao dito. Kaya pag pumunta ka ng Siargao, huwag mong kalimutan na dapat puntahan itong Catangnan or Chupapi Bridge kasi the best ito sa lahat. May narinig nga ako na Pukikay, sabi niya nga na grabe daw, hindi niya daw uh, pinagsisihan na pumunta daw siya dito sa Siargao dahil nag-enjoy daw. Ah, nakita ko rin ang mga famous vlogger ng uh, Tagum ba to? Tagum City. Ayan po yung pag, paghilumbing. Grabe, nag-enjoy ako kasi nagkakita kami at nagkabanding kami, nagkakulab kami. Thank you, thank you so much. And then hopefully balik ulit kayo sa Siargao. And then po, ito yung pinagusto kong ita-target lism today. Ito yung gwapong chupapi na to. So pagkatapos namin dyan, pumunta ako dito sa Lami, Laminid. So I very highly recommended sa Laminid. So pag gusto nyong pumunta ng Catangnan at nauuhaw kayo dahil sa gwapo ng mga chupapi at ang hot, ay dito na kayo bumili, mare. Huwag na kayo pati pa, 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 pamikos-mekos dyan. Oho, so nagsiserve sila ng lemonade with uh, alcohol or lemonade lang po talaga. So ako ay prepare, and then pinatry po nila kung gaano kasarap. At napansin ko, dinudumog sila ng chupapi. Ibig sabihin, masarap talaga ang laminid nila. Kaya naman ipordago natin. At sobrang naaliw daw talaga din ako. Kaya hindi ako umuwi ng maaga. Kaya naman everyday nyo ako makikita dito sa Catangnan Bridge. Sa gustong pumunta, hanapin nyo lang ako dito. Ipupordagolism na natin to. At paggabi na nga po, kaya malapit na po tayong Pauwi kasi kailangan din naman nating umuwi, di ba? Pero bago ko tapusin ang vlog na to, maraming salamat sa mga walang sawang nanood. Hopefully, nasubaybayan nyo pa and don't forget to subscribe dahil lagi niyong tandaan ng buhay ay weather, weather lang. Hoy! For the go! Maragtala! Huy! Love you guys! Okay kayo.